Yan. Hello guys, uh, update tayo sa ating tanim na kamatis at twenty at twenty-eight days after transplant. Uh, tapos na kami mag-install dito ng high tensile strength plastic twine. Tapos ang activity namin ngayon ay uh, mag-aabono kami. Yan, drench. Nag-drench kami sa tanim na kamatis. Ito yung mga kasamahan natin na kuligtik team. Yan yung mukha ng kuligtik team. <laughs> Yan. Tatlo kami ngayon mag-drench. Uh, ito lahat nasa anim at kalahati na drum lang to. Tapos ang abono natin ngayon ay ano lang, uh, Unique sixteen, uh, three kilos per drum. Yan, two hundred liters, three kilos na Unique sixteen. Tapos dalawang kilo na calcium nitrate. Yan. So ikatlong beses na namin to mag-apply ng abono sa ating sa ating tanim na kamatis at twenty-eight days after transplant. Yan. Uh, medyo may mga damo na. Yan. Bukas, uh, activity namin bukas, uh, uh, yung, yung lupa dito sa gitna itatambak namin dito sa row ng mga kamatis, pati na yung mga damo. Yan. Kung hindi mamatay yung damo, uh, papatayin na lang. <laughs> Yun lang. So itong mixture natin sa sa abono, yan, kinakapi lang natin to kay Sir Jupiter the Farmer. Yan. Yan, shout, shout out kay Sir Jupiter the Farmer. Yan. Kopya na to imo ang mixture sa pag-abono, sir. <clears throat> Pwede nyo rin ibisita yung uh, YouTube channel ni Sir Jupiter the Farmer. Guys, marami kayong matutunan doon. So, ito yung ating kamatis, guys. Malapit na mag flowering and fruiting stage. Yan. May mga cases na dito sa mga puno na nangungulubot. Yan, nangungulubot yung mga dahon. Nasa almost uh, ten percent na yata yung nangungulubot, lalong lalo na doon sa mga gilid-gilid. Yan.
Mga ten percent na. Yung management natin dito sa insecticide, ganun pa rin. Uh, Methomyl at saka Abamectin. Tapos yung fungicide, uh, group number M O five. Yan, Daconil. Tapos uh, Mancozeb with zinc. Uh, every five days ang interval. Yung Methomyl natin, every five days interval, successive, dalawang beses. Tapos uh, Abamectin na naman, every five days, successive, dalawa-dalawa. Yun lang yung interval natin. Uh, mamaya, matapos ako dito mag uh, kukuha ng dokyo, tutulungan ko yung mga buddy, yung mga buddy natin, mga amigo, mga colleague team.
Tarig ice cream yummy.
Ayan.
Ice cream yummy.
Uh. Mga gara-gara oh.
Ice cream good.
Mga gara-garaon kay mga naong oh. <laughs> Yan, assuming kay ta na tayo viewers. <laughs> Yan, hopefully uh, marami tayong ma-inspire dito ang mga kaibigan natin sa ating ginagawa na mga uh, dokyo sa ating mga tanim.
Kapit na rabat sa magtag one thousand.
Yan. Uh, ready na to guys para relay cropping sa ampalaya. Uh, ang gagawin na lang namin dito, itatambak namin tong mga lupa na nasa gitna patungo dito sa row ng kamatis. Parang gagawin natin ng plat. Tapos pag matapos na kami, hopefully this, this week matapos na kami. Tapos uh, ilaland prep, ilaland prep na natin para taniman natin ng uh, ampalaya. Alternate tayo pag uh, magpunla dito ng ampalaya. Halimbawa ito na row na to, punlaan natin. Tapos ito na naman, hindi. Tapos yun na po, yun, isang row na naman. Uh, hindi natin pupunlaan ito lahat ng row, alternate lang. Kung sa Bisaya pa, bali laktaw og isa ka linya. Yan. Uh, an, uh, an, antayan, uh, antayin na lang natin na <clears throat> mag-flowering and fruiting stage na siya. Tapos magpunla na tayo ng ampalaya. So yun lang yung yung diskarte natin dito. Hopefully hindi mangungulubot lahat yung mga tanim natin na kamatis, kasi yun talaga yung problema namin dito sa aming area.
Nangungulubot yung mga kamatis kahit anong variety ang itatanim mo. Lalong-lalo na yung Jam- Diamante Max. Grabe, sobrang halos halos totally maubos talaga sa pangulo, pangungulubot yung dahon. At siya nga pala, ang variety nito guys ay Jewel F one. Yan, nasa around seven thousand hills to. Tapos may two thousand hills kami doon. Doon banda na Avatar. Try, sinusubukan ko yung Avatar para makita ko lang yung bunga ng Avatar. Tapos itong Jewel, ah, ikatlong beses na namin to magtanim ng Jewel. Tapos yung mga past natin na tanim, naka-relay cropping din yon sa ampalaya. So yun lang guys. Yun lang yung muna ang, ang update sa ating pagkuha ng dokyo. Yan. Hopefully marami tayong ma-inspire dito na katulad din natin na ang hobby ay farming. Yan. Ako nga pala si J C. Nagsasabing be simple, be humble, work smart, at sipag lang para i-blessed. Yan. Happy farming guys. Salamat.